Hi guys! Ayan, nagkukulay kami ni Ate Agnes. <laughs> Tingnan niyo yung style namin, oh. Ano, nasa parlor kami, oh. Ayan, si Ate Agnes, oh. Mm, hi Kate sa kanila.
Paano makakapag-hi?
Yan yung pagkulay namin, oh.
Skiday?
Ready na. Ayan, oh. Tapos, habang nandito ako sa live ni Ryder. <laughs> Kakatapos guys magluto, ayan, nagkukulay kami. Yung kulay ng blondie. Iwan ko lang kung magba-blonde to.
Sana mag-ash blonde.
Hmm. Sana mag-ash blonde daw, ayan. Tingnan natin yung resulta, kung anong resulta kaya nito. <laughs> Nagpapagandang mga katulong, charot. Akala mo naman may igaganda pa, no? <laughs> Ayan guys. Tingnan natin kung anong resulta ng kulay namin ni Ate Agnes. Pareha kami ng kulay. Para nasa parlor, oh, itim pa yung ano namin, oh, yung cup, ay yung ano tawag nito? Anong tawag nito, te?
Plastic.
Oh. <laughs> Parang lumipad eh.
Plastic, garbage, plastic.
Ah, di ba garbage?
Parang si, parang si Superman lang.
Hmm. Ang galing ng ano namin, ang galing ng style namin, oh. Ganito talaga pag walang mga ano, walang mga labas, laging nakakulong. Kaya wala tayong magagawa, ganun talaga.
Mahal sa parlor, uy.
Hmm, mahal din magpa-parlor, kaya bahala na yun.
Dito na lang sa bahay. Uy, bahala si utang.
Kanya-kanya na lang kami. <laughs> Um, black yung buhok ko guys, kaya tingnan natin yung resulta mamaya. Ah, oo, uhaw. Dito ako sa live ni Ryder, oh. J L S niya ngayon. Oh, ayan. Hmm. Shout out sa nandyan, oh. Nandyan. Sino ba yung nandyan, oh? Hmm. Hmm, bye muna guys, ha. I-ano ko lang kayo mamaya. I-update kung anong kulay ang kalalabasan nito. <laughs> Yan na guys, tapos na, na, tapos na. Tatali na lang ni Ate Agnes. Para mamaya maligo na lang tayo. Tapos titingnan natin yung result kung magkukulay ba siya. Ang haba kasi ng buhok ko, kulang pa yung isang sachet ng ano. <laughs> Tingnan niyo yung dulo, hindi pa nabasa, oh. Kulang yung isang sachet ng ano, ng pangkulay sa buhok ko. <laughs> Hindi na, <laughs> hindi nabasa, oh.
Tignan mo, mabasa.
Ang, ang konti ng pangkulay, tapos ang haba ng buhok. Atay ay.
Yan ang problema, problema rin dito sa buhok.
Gusto niyo sumama maligo? Charot. <laughs>
Na, na, na.
Titingnan natin mamaya guys kung magkulay ba ito.
Basahin mo nga siya, shampoohan ba ito? Nakalimutan ko na. Ano? Wait lang. Kuha ko plastic.
Ayan guys, nakaligo na tayo. Yan na yung resulta ng ating buhok. Uh, tingnan natin mamaya pag matuyo kung mas makulay ba siya. Pero ayan, nag-brown naman siya. Oh. Pag nasisinaga ng ano, ng ilaw. Mamaya, uh, tingnan natin yung result pag ano, yung um, tuyo na. Kasi parang mas, ano, mas makikita yung kulay niya pag tuyo yung buhok. Pag dry na yung ating buhok, okay? And <laughs> kami-kami lang nagkulay niyan. <laughs> Kasama ko dito. Ay, hindi pala yung ano, kasama ng anak ng amo ko. Ayan. Brown, brown, brown siya konti. <laughs> Ayan na guys, so may kulay na yung buhok namin.
Nagputi ka ng damit ko eh.
Nagpula-pula na <laughs> si Ate Agnes. Hindi pa nakaligo. Ako tapos na. Nag-ano siya.
Magkain muna ako eh.
Nagkukulay siya.
Bababa.
Nagba-blonde.
<laughs>